Good morning mga guys. Ngayong umaga guys, naglilinis ako ng aking sariling baboy guys. O, ito guys, oh, merong swimming pool guys. O, kumain sila guys. Ang itong feeds guys, organic ito guys. Ang ginagawa lang guys, meron akong galingan guys. Hindi ako bumili ng mga feeds ngayon kasi pangit guys. Ito guys, mas maganda ito guys. Rice lang ito guys. Ito guys, oh, maliit ang baboy guys, oh. Oh, aerial guys. Kwarto-kwarto ito guys. Bawat isa guys. Oh, ito guys. Merong swimming pool guys. Araw-araw ito maglinis ako guys. Ito guys, para nindot tingnan guys. Oh, ito guys, oh, malaki na ito guys, mga baboy ko guys. Ito guys, marami ito guys. Yung iba guys, binta guys kasi pambili na merong bumili ako guys. Ito guys, oh, ang aking mga alaga guys. Oh, laki na ito guys. 90 kilos na to isa guys. Bawat isa guys. 3 buwan na ito guys. Pag apat guys, ibenta ito guys. Ito guys, oh. Ito guys, malaki na ito guys. Hindi ito bumaba ng 80 pataas 100 guys na ito guys. Ito guys ang aking alaga guys. Ito guys, minom ng tubig guys.